Magandang araw! Siyempre, podcast na naman ho tayo at dito po sa ating podcast, ano, sa ating po namang spotlight, ay siyempre marami na naman tayong pag-uusapan tungkol sa mga balitang showbiz, mga kaibigan. Ang pinakamalaking balitang showbiz, ano, na dito nyo uh, unang-unang maririnig sa akin. Ayan, ang yabang ko, no? Ang yabang ko sa part na yun na dito nyo unang-unang maririnig sa akin. Biro lang ho yun. <laughs> Ayan, biro lang po yun. Ano, medyo, ano, medyo updated lang po tayo. Ayan, updated lang po tayo pero hindi ho tayo lagi nauuna. May mga pagkakataon na nauuna tayo sa mga balitang showbiz pero hindi ho talaga uh, tawag ito, uh, hindi hindi araw-araw na nauuna tayo sa balita, no, mga kaibigan. May mga may mga pagkakataon na, na nauhuli din tayo. Okay? Pero updated, 'yun ang may pagmamalaki, may pagmamalaki ko sa ating programang um, Spotlight na updated tayo lagi sa mga balitang showbiz. Okay? Siyempre, ako pa rin po yung mga kasama sa loob ng labing limang minuto, mga kaibigan. Ako pa rin po si Anton at narito na, ritsadahin na po natin ang ating mga balita ngayong araw na ito. Katulad na lamang itong uh, meron tayong uh, balita tungkol kay Judy Ann Santos, mga kaibigan, ano, na tumanggap ito ng dalawang uh, gold medal. Aba, hmm. Na magtapos po naman ito sa isang culinary school. Isa pang karangalan nga natanggap ni Judy Ann Santos bukod sa Best Actress Trophy na napanalunan nito noong Metro Manila Film Festival Awards Night, mga kaibigan, ano? Uh, ano nga ba pelikula yun? Um, uh, nakalimutan ko kung saan siya nanalong pelikula, ano? Uh, ibinalita ko ito noon eh, naka, nawala lang sa isip ko. But anyway, mamaya balikan natin yan, ano, yung uh, kung anong pelikula yan. Ito'y matapos sa pagkalooban po naman itong si Juday ng gold medal ng graduate ito sa Asian Culinary Studies, mga kaibigan. Magaling na si Juday, di ba? May sarili na siyang ano, uh, may sarili na siyang uh, tawag ito, uh, restaurant, yung uh, Angry Adobo ba yon? O Adobo Angry, parang gano'n, ano? Pero nag-aaral pa rin siya. Ito magaling kay, maganda kay Juday, ano? Ini-enhance pa rin niya ang kanyang sarili. Ayan, sa kanyang, eh, hindi siya nakontento doon sa kanyang kaalaman ngayon, kundi maraming pagkakataon o uh, kundi ini-enhance pa rin niya ang kanyang kaalaman. Ayan, okay. Sa kanyang Instagram account, proud na proud na ibinalandra nga ng aktres ang kanyang nakuhang gold medal na hindi lamang isa, kundi dalawang gold medal nang makatapos siya ng uh, o naka, nakatapos siya sa Professional Culinary of Arts Program. Ayan ang kanya natapos, no? Professional Culinary of Arts Program. Sa video po naman ay pinost ni Juday sa kanyang Instagram account ay uh, makikita dito, mga kaibigan, sa video na tinatanggap nito ang kanyang dalawang gold medal nang i-announce na siya ang uh, batch gold medalist. Galing, no? Sa batch, buong batch nila, mga kaibigan, ha, siya ang gold medalist. Naalala ko tuloy nung uh, nag-aral po ako sa Uh, N M Y C o National Manpower and Youth Council.
Um, ngayon TESDA na yata ito, no? Kung hindi ako nagkamali, TESDA na siya ngayon. Before, uh, it was N M Y C o National uh, Manpower Youth Council. Diyan po naman sa Taguig, it's the biggest, I think it's the main uh, office of N M Y C, ano, kung saan uh, twenty, uh, twenty, ano kami, twenty uh, scholars, ayan, twenty scholars kami. At hindi ko alam, hindi kasi sinasabi sa amin uh, during the, during the the commencement uh, ex- exercises, ano, during the graduation na may may bibigay palang mga medals doon sa mga gagraduate, ano, merong uh, merong gold, silver at saka bronze. At um, luckily uh, I got the bronze medal, ayan, out of twenty um, um, scholars, ayan, doon sa National Manpower and Youth Council. Ayan. Anyway, dito sa ipinost ni Juday, no, may clip pa siya na ipinost na makikita nag-i-speech itong si Juday Uh, tong, uh, doon sa kanyang uh, sa kanyang mga kasamahang nagsipagtapos din ng culinary course. Ayon sa actress, long overdue na ang kanilang graduation dahil noong COVID nineteen pandemic pa dapat sila graduate, pero hindi nga ito nangyari. At uh, dahil sa sobrang naging busy sila after the COVID, the pandemic, mga kaibigan, nagkanya-kanya ng buhay uli, naging super busy na ang lahat, ano, ay uh, hindi nga it, hindi nga magkatagpo-tagpo ang kanilang mga time kung kaya't ngayon lamang ito nangyari, itong kanilang graduation. Eh, sa pagtatapos po ng graduation ceremony, makikita rin na tumanggap ng flowers si Juday mula sa isa niya sa kanyang mga kabatchmate kasi um, ang galing-galing daw nito. Eh, sabi, sabi nung kanyang kabatchmate, ano, ang galing-galing daw ni Juday. Ayon nga kay Juday, you're never too old to learn something new. Tama yon, tama yon, totoo yon. You're never too old to learn something new. Although medyo mahirap na sa isang may edad na makapag-memorize pa, no? At uh, matu- kasi may kasabihan nga na you can never uh, uh, you can never teach an old dog with new skills. Kasi nga yung uh, yung comprehension medyo hindi na ganun ka, ka-sharp katulad ng mga bata, no? Sabi niya, so aral pa tayo more. Yay, graduate na ako at forty-six. forty-six years old na po itong si uh, Judy Ann Santos, no? Uh, totoo po yan, yung sinasabi na ya, niya na you're never too old to learn something new. Kasi every day is a learning process. Ayan, every day is a learning process. Ayan, diba? Uh, kung hindi kayo, kung uh, kung um, hindi kayo kung kung nagtataka kayo mga kaibigan, ano, tangi ang Pilipinas lamang ang merong letter S sa dulo sa lahat ng bansa, di ba? Um, merong uh, merong Nepal, ang Nepal hindi naman Nepals, ang Japanese hindi naman Japaneses, ang Singapore hindi naman Singapores, ang uh, Taiwan hindi naman Taiwans, ang uh, Thailand hindi naman Thailands, no? Ang uh, ano, ang uh, ang Chinese hindi naman Chineses, di ba? Ayan. Ito uh, tangi tayo, Philippines, no? Merong Philippines, merong S. Ah, pero saan ba galing yung S? Bakit may S, mga kaibigan? Well, ito, ito it's a lore, eh, doon sa mga hindi pa nakakaalam, ano, ang Philippines po, ang S po naman sa Philippines ay mula po yan sa word na islands. Kasi Philippine Islands. Philippine Islands. Kasi ang islands natin comprises of uh, more than seven thousand, di ba? Ngayon yata parang seven thousand two hundred uh, something na, no? Kasi before uh, seven thousand one hundred seven island, di ba? Parang may kanta pa ngayon, um, seven thousand one hundred islands, one network. Sa ano pala yun? <laughs> Sa ibang sa ibang stasyon pala yun. <laughs> Anyway, mga kaibigan, ngayon yata ay uh, seven thousand two hundred sixty-four yata kung hindi nagkakamali, ano? Ang uh, ang island na sa Pilipinas. Ngayon, uh, kaya yung Philip, yung letter S doon sa Philippines ay galing ito sa word na islands kasi comes from the Philippine Islands. Ayan. Okay, so alam niyo na. So it's a new uh, knowledge, mga kaibigan. Ayan. So, Espantaho pala. Doon nanalo ng Best Actress. Espantaho yung pelikula nitong si uh, Uh, Judy Ann Santos dito sa ginanap na Metro Manila Film Festival, ano, kung saan doon siya nanalo ng Best Actress Award. Okay. Anyway, isa pang balitang showbiz natin, mga kaibigan, ay inamin o binalikan po naman ni B B Gandanghari ang kanya naging transition from um, Rustom Padilla to B B Gandanghari sixteen years ago. Ayon kay B B, maraming nawala sa kanya noong tuluyan na niyang patayin si Rustom Padilla at magdesisyong mamuhay bilang si B B Gandanghari. Sinabi nito na marami umano ang nagtampo sa kanyang naging desisyon dahil ang part umano ng kanyang ginawang transisyon ay upang ihiwalay ang kanyang sarili. Marami raw ang hindi nakaintindi sa ginawa niyang uh, isolation, kaya't marami siyang kaibigang nawala. Pero hindi naman daw siya o hindi naman daw siya nagalit o hindi naman siya nagkaroon ng sama ng loob sa mga kaibigan niya na tumalikod sa kanya. Naiintindihan niya raw ang mga ito dahil hindi raw alam ng mga ito ang pinagdadaanan niya. Which is, dapat nga mas intindihin siya eh, di ba? Kung hindi kita naiintindihan, kung hindi ko naiintindihan ang pinagdadaanan mo, mas lalong dapat hindi kita kundinahin. Kasi hindi ko naman naiintindihan, di ba? Anong, anong point, anong karapatan ko na kundinahin ka kung hindi ko naman alam kung anong pinagdadaanan mo, di ba? So, paano ko i-justify Paano ko i-justify yung pagkundina ko sa iyo kung hindi ko naman alam kung ano yung punot dulo ng, ng, ng pagkundina ko, <laughs> di ba? Yun yun eh. Ayon pa kay Bibi, si Pops Fernandez lamang daw ang isa, o si Pops Fernandez daw ang isa sa mga nanatili sa kanyang tabi, kung saan kahit marami daw silang pinagtampuhan, ay never na, never daw siya nitong iniwan. Ang tungkol naman, no, kung, kung tatanungin naman daw siya tungkol kay Robin Padilla na ayaw na ayaw sa kanyang ginawang uh, transition, ngayon daw ay brother at sister na ang kanilang turingan. Uy!
Ramdam niya raw kung paano siya i-treat nito bilang sister at hindi brother ha, bilang sister kahit saan sila magpunta. Kaya't natutuwa raw siya dito kay Robin Padilla, kay Senator Robin Padilla. Sinabi rin ni B B na maayos rin ang kanyang relasyon sa misis po naman ni Senator Robin na si Mariel Rodriguez Padilla at sa kanyang pamangkin na si Kylie Padilla at kay Daniel Padilla. Ayan, maayos daw yan. Okay, so good to know that, ano? Alright, so isa pang balitang showbiz natin mga kaibigan ay kansilado muna ang Manila International Film Festival o M I F F. Ito ang inanunsyo ng mga tao sa likod ng M I F F kung saan second edition na sana nila sa darating na January thirty hanggang February two. Malapit na malapit na, no? Mm-hmm. Ayon sa mga organizer, dahil sa nangyaring wildfire na nakaapekto sa Southern California, nagdesisyon silang i-postpone ang second edition ng M I F F sa ibang date na kanila ding i-announce sa mga susunod na araw. Sobrang nalungkot umano sila sa napakalaking impact na nangyari sa wildfire sa maraming uh, naapektuhan. Kabilang na ang Filipino community, of course. Maraming mga Pilipino doon, no? Kaya hindi ako naniniwala mga kaibigan na yung lugar doon sa Southern California na nasunog is a godless uh, place, ano? Or isang uh, godless community, no? I, I, I don't think so. Kasi maraming Filipino community, uh, may Filipino community doon, maraming mga Pilipino na, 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 na nakatira sa nasabing lugar. Kaya alam naman natin ng mga Pilipino ay uh, maano talaga yan. Uh, pagdating sa religion ay talaga namang uh, uh, marubdob ang kanilang uh, ang kanilang uh, tawag ito, faith, ano ho, yung faith nila sa Panginoon. Ayan. So yun mga kaibigan ha, uh, hindi totoo yan na godless ang nasabing uh, lugar kung kaya't ito ay uh, pinarusahan daw ng Panginoon. Uh, although kayang-kayang gawin ng Panginoon, of course, kayang-kayang gawin yun, no? Pero uh, I don't think ganun ang nangyari, no? Mas naniniwala ako doon sa climate change, mga kaibigan. Ayan, mas naniniwala ako sa climate change. Pero kung, kung, kung ito nga ay gawa ng Panginoon, no? Kung sila nga ay pinarusahan ng Panginoon, ay I think it's the right time, or it's about time na mga kaibigan, ano, na ibalik natin ang ating uh, faith sa Panginoon. Ayan, medyo nag, nag-burp lang ako ng konti doon. Ayan, marami nang akong hangin na nakuha. Okay? So kung iyon man mga kaibigan, ano, kung ito ay uh, ay, ay uh, parusa ng Panginoon sa sa sinasabi nila na godless uh, community, ay uh, it's about time mga kaibigan para muli tayong lumapit sa Panginoon. Ano? Sabi nga nung uh, psychic na si uh, Rudy Baldwin mga kaibigan, um, ngayong uh, ngayong ngayong taon daw na ito ang medyo matindi daw ano ang mga kalamidad. Uh, sobrang tindi daw ngayong taon kung saan uh, uh, itong ano daw itong uh, Bulkang Taal, uh, Sabi niya, ay uh, last na pagputok na ito ng Bulkang Taal at grabe daw ang grabe ang ano nito, gra, as in grabe. Kaya mag-ingat-ingat ho tayo, ano? Ang kanyang payo ay maglagay ng mga rebulto ng mga santo doon sa naturang uh, uh, bulkan, sa paligid ng bulkan, para ito ay mapigilan. Ayan. Okay? Doon sa mga hindi naniniwala sa santo, mga kaibigan, ay uh, kanya-kanya tayong paniniwala talaga. Let's let's ano, let's let's be professional, no. Um let's respect yung uh, yung kung anong kung anong pinaniniwalaan ng iyong religion. Ayan, di ba? Ganun 'yon. Anyway, ipapalabas mga kaibigan kung natuloy ito, no, at uh, matutuloy sa sa ibang date mga kaibigan, ay ipapalabas ng M I F F ang sampung official entry dito po naman sa nangyaring twenty twenty-four Metro Manila Film Festival at iba pang mga movie screenings ano, dito po naman na ginanap sa T C L Chinese Theater sa Hollywood, kung saan magkakaroon din ng star-studded gala sa International Ballroom ng Beverly Hilton sa Beverly Hills sa California. Ayan, nako, congratulations. Okay? Alright mga kaibigan, at iyan po ang ating mga balitang showbiz ngayong araw na to, ano, sa ating um, Spotlight, uh, Spotlight Podcast. And of course, bago tayo magtapos mga kaibigan, batiin ko lamang ulit mga kaibigan, ano, ang ating mga kaibigan dyan, ang mga nagugwapuhan nating kaibigan dyan sa Taguig. Walang iba, syempre ang Sinadyan, uh, ang Sinadyan family mga kaibigan, ano, walang iba kundi si Prince, si Tisoy. Ayan, si Tisoy na lumalaklak ng gluta. <laughs> Si Tisoy at ang kanyang mga kapatid, and of course, ang kanyang parents, mga kaibigan, ano, na grabe ang pagtanggap sa akin kapag nandyan ako. Grabe ko ipagluto ako ng uh, uh, paksiw sa toyo na tilapia. Wow, grabe talaga. Nagkakamay talaga ako. Grabe talaga. At nakakaubos talaga ako ng mga dalawa hanggang tatlong rice. Ano, basta, um, basta tilapia, uh, you know, basta isda talaga ma- matakaw ako, mga kaibigan. And of course, ang uh, mga pinakagwapo dyan, of course, aside from Prince na uh, pinakagwapo, no, kasama sa pinakagwapo, syempre, si Ronnie, and of course, si, Ka- si Clyde, of course, si Evan, sino pa ba? Si Van Damme, si Monmon, ayan, and of course, sino pa ba? Si, uh, si Utoy, at saka si Aljon, ayan, ang pinakagugwapo dyan sa, uh, tawag ito, dyan sa Taguig. Ang, ang pinakamaganda naman dyan si Eliza. Ay sinadya. Naks naman na may pogi-pogi at napakatalino nga boyfriend. Okay. Syempre mga kaibigan, wala tayong oras. Ano? Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating po namang programa, sa ating po namang podcast. And of course, magkakasama ulit tayo sa susunod na linggo. Ano? Hindi sa susunod na linggo. Sa, susunod, sa, sa Lunes mga kaibigan. It's uh, Monday to Friday po naman ang ating uh, podcast mga kaibigan. No? At syempre, ako pa rin po inyong mga kasama sa mga balitang showbiz. Ako pa rin po si Anton. At syempre, ito pa rin po ang ating Spotlight. Bye!